Ayan, sa lahat ng mga subscribers ko at silent viewers, saan dako man po kayo ng mundo, binabati ko kayo ng isang magandang araw. Naway lahat po kayo ay nasa maayos na kalagayan. Magsishare nga po pala ulit ako ng video about po sa kung paano gumawa ng gift wrapper dahil nalalapit na po ang Christmas Day, marami na naman pong magre-regalo. At syempre, kailangan nila ng mga pambalot or gift wrapper. May mga Christmas party, Thanksgiving party, at syempre sa may mga inaanak. Ang gagawin ko po pala ay yung may handle. Mabili po ito ngayong season. Marami na nga po akong naibenta. At maganda din po ang kitaan. Kaya sinasamantala ko kapag ganitong panahon. Gumagawa po ako ng marami at kapag hindi naman po naubos, pwede naman po yun next year. Itinatabi ko lang po. Ayan guys, ito nga palang ginagamit ko. Handle, puncher, white glue, scotch tape, gunting, yung card, at syempre yung gift wrapper. Ayan, bumili ako niya ng madami. Tara guys, umpisa na natin gumawa ng gift wrap with handle.
Ayan guys, madali lang naman gawin. Sana nasundan nyo ko. Gagawa pa ako guys para makarami at para maraming maibenta. Ito nga pala guys ang makulit pero malambing kong alaga, si Ginger. Ayan guys, mga kasari, mga katindera, hindi ko na po pahahabain pa ang aking video. Sana po ay nagustuhan nyo at nasundan kung paano gumawa ng gift wrapper with handle. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa maliit kong channel. Kayo po ang dahilan kaya patuloy akong gumagawa ng video. Mag-iingat po kayo lagi at laging tandaan, mahal tayo ng Panginoon. Bye!
Ang tulak. Nakita natin.